Para po tayo gumagawa ng nilupak. Ganito, oh. Naging buhok ko, mare. Oh, mare! Wow!
<laughs> Mare, ilang bangkay na ang inayusan mo. <laughs> Ah!
So, kasabihan, hindi daw magiging maganda ang kulay kapag hindi tinitikman. Tikman mo na, mare! O, ano?
Okay naman pala siya. Medyo makarat lang ng konti.
Okay. Kulay ko po sa kanya ay Burgundy.
Ano nga ba na rin? Nakapakita ko nga sa kanila. Ito po ang kulay niyan. Ito yung lagi kong ginagamit. Ang...
Eye color.
Yan, chestnut brown. Chestnut brown. Yan po. Chestnut brown.
Chestnut brown.
Yes.
Kapatid ni Lebron.
Mm-hmm.
Okay, are you ready to rumble?
Yes, all right, of course. Why don't you? I wanna hold you close. Under the rain. Sa mga jeweler ba, magkano nga range?
Sa amin, five hundred, ganito kaliit.
Ah.
Kaya bibigyan mo ko ng six hundred.
Pero pwede rin na may dalang gamot. Kasi ako pinayagan ako doon na may dalang ganito sa kaibigan ko.
Oh, labor. Oh, labor lang. O, labor. three hundred din.
five hundred sa kanilang color. Nung may dala ko nito, parang three hundred ang labor.
Oh.
Parang gano'n din palang papatakan. Pag kami wala magawa mamaya, eh kami papasyal sa perya. Tataya ng twenty twenty.
Uy, I miss Manoka. Where's Manoka?
Ay, tissue! Teka, kuha ko ng tissue roll para may pag minaano eh.
Dito?
Si Manok ay nasa ano? Si Manok ay nasa... Inabilin ko.
Wala. Namimiss ko si Manoka.
Si Manok ay inabilin ko kina Ate Malen dahil ginawang garahe po itong ano, nandito.
Hindi naman kaya agrabyado si Manoka doon, mare. Baka naman yung na-adobo na, mare.
Ay, sa barangay na lang kami magkita.
Ah, aba naman ate. Ah, hindi maaari yun. Diyos ko po, anak mo na yun eh.
Anong inyong handa bukas? Wala pa.
Wala, wala pa. Eh, kahit ano. Sa may makakain po tayo. Kahit baga, ginisang ano, kabayag. Okay.
Kahit ginisang watusi.
Oo! Diyos ko, wala pinangal ng ano. Tuto. Ano ba yung pagkakaiba ng ano, ng New Year noon at saka ngayon?
Nang,
Yung pagdating sa paputok,
abay, ang mga, ang mga paputukan nun, yun lamang bagang pula na bilog-bilog na pupupukin ng bato.
ano ba yun?
Tanda mo yun? Hindi na.
Ah, yung ano, ay na ano naman, nasirit naman doon ang ano, nasirit naman dito doon ang parang apoy, yung ano, nakakatakot sa mata na.
Yung nasa papel? Sa bagay, may mga ano na, no, may mga Yung, yung ano na rin, yung, yung ngayon. Pero mas marami na ngayon, sobra na ang dami mga... May bakla pa nga raw, may, may bading daw na ano? May bading daw na paputok?
Oo, goodbye bading.
Ah.
<laughs> Ang tawag goodbye bading eh. Ano ba yun? Oo. Noon ay maano na tayo. Kumbaga tayo sa Watusi.
Mm.
Tapos yung alam mo yung ginagawa na ano, pumuputok na parang kanyon.
Ayos na.
Yung gawa sa kawayan.
Ah, kawayan na. O, yun.
Ayun.
Oo. Ay! Galit ang mga aso.
Galit.
Okay, para suspense, mamaya na ulit tayo magpangita! Charan! At meron pa raw massage na nalaman ng bruhang to. Che!
So, kailangan ng massage para po tayo gumagawa ng nilupak. Ganito, oh.
Puta! Pero in fairness, Mari, masarap. Parang inaantok ako eh.
Ay, mare! Ay, sanay ako mag-bake. Diyos ko!
Nilublob mo ako.
Ha? Diyan pa?
Ang sarap, Mare!
Oh, yes!
Parang gusto kong gawing ten thousand.
Oo! Ay! Naku, Diyos ko, salamat po! Okay! Tapos na po ang kulay kay Tito Obet.
Thank you so much! Okay, mamaya na ulit. Pagka-ready na.
Wong, bata ka. Gabi-gabi may araw ka pa. <laughs> Ah, ah! Kailangan ka naman bata ka eh.
Ay kami ginab ina eh. <laughs>
Dalawang oras eh. Oo naman. Baka naman matanggal ang anit mo, ining.
Magpakita ka naman para ma-appreciate nila ang mga ginagawa mo.
Hi! Ayan po yung pabalik ko ng bata.
Ah.
Mm-hmm. Hirap mag-alaga ng batugan eh. <laughs> Aray ka! Oo naman!
Ah. Aray.
Tumaba na eh! Ay, kailangan bata eh.
Ay, ang lamig! Sarap na malamig.
Ay, ang lamig talaga.
Hindi na masyado.
Naku, kilala kita, kinitignan ang iyong katawan.
Sarap pa, oh. Ha? May nagamit kasi, may tao sa banyo.
Aha.
<laughs> Tapos meron din dito sa may ano, sa may sink. Kaya dito na lang kami.
Yes. So, ayan, tapos na po kami mag-anlawan. <laughs> Diyos ko po! Ay po! Ay, Rudy, Diyos ko, ang hirap talaga maging bata muli.
Diyos ko po, Rudy.
O, ayan! Diyos ko!
Naku, wala pang ano.
Ay! Ano na naman? Wala na naman ano!
Kita ba tayo?
Abay, kita tayo siyempre, oh.
Ayan o. Ay, wala pang towel. <laughs> Nalaang.
Ano na lamang inin?
Asya Aling Goring, maraming salamat ha. Maraming salamat sa inyo.
Opo. Aha. Ay.
<laughs> Sa bukas nyo na ho makikita, dito ka kumadre. Bukas nyo na ho makikita ang resulta ng aming pin- pinagagagawang are.
Kinaghirapan.
Tayo kayo maligo sa ilog bukas sa dagat, ano? Ay, ay, oo nga pa.
Aba, atin nyo yan, oh. Baka naman tayo pa. <laughs> Baka pa ng ahas, mare.
<laughs> Baka maraming salamat at bukas nyo na ho malalaman ang resulta <laughs> ng aming hair coloring.
Ating ginawa.
Ah!
Oo.
Ah!
Gagawin lahat. Ah!
Aling Lucing!
Sino yan? Ay, Itring!
Yes!
<laughs> Uy, salamat naman.
Narit!
Diyos ko, may pa-New Year sa akin ng mga grocery item.
Hindi yan! <laughs> Hindi yan! Ito yung gagamitin natin!
Saan ka?
Aba! Ay, may parte tayo sarili eh!
Ay, oo nga pala. Ah!
Grabe ka naman. Yan mo ang makasusuotin natin. Ewan ko lang kung hindi ka maloka.
<laughs> Di ba nabanggit ko sa inyo na kami mag... Uh, magkakar... Ay, masyado maliwanag. Kami magkakarakter. Ayan, so may dala na siya mga costume. Ah, tingnan natin ang mga costume mo, darling.
Ano ba unahin natin? Regalo o mga costume?
Costume muna.
Okay.
Pero ang wigalo, dala mo na rin.
Yes!
Wow! <laughs> Ano bang handa sa inyo?
Eto na, Mare.
Ay, ilaga na, inailaga na pala eh.
Aba, Mare, maganda ito pag naisuot.
Tingnan natin din eh. Ano ba yan?
Ay, tingnan mo, ini, napakaganda dito, ate. Mamay sombrero ka, ewan ko lang. Oo. Ay, ay,
Ay, palagay ko handa na akong magdumalaga. Di ba? Dumala, dumalaga.
Mare! Oh. Mare? Ay!
Ah!
Ano?
Abangan nyo, ano, ano pinag-iisipan mo namin aming name song? Oo. So abangan niyo yan, yung magiging regular na bahagi ng ating Robatology Facebook.
Ayan ang iyong palda, Mare.
Talagang terma, talagang Paskong Pasko.
Para kang mag-aano sa ano, sa hulo.
Mapaganda mo kaya ako, pare?
Ay, naku, Mare!
Ay, oo nga pala.
Huwag mo ko susubukan.
Pwede kong i-ano yan. I-vlog yung before and after. Subukan natin. Ay, sigurado kung mapapaganda mo ko, mare, ha?
Hindi kita... Ay, hindi kita mapapahiya, ining.
Baka abutin ka naman ng thirty days bago mo maayos.
Ayan, Mare.
Ano ga?
Dahil wala kang buhok, ito magiging buhok ko, Mare. Oh, Mare.
Wow!
Wow! Oh, sosyalan, Mare yan.
Ang dami, mare.
Para kasi Gretchen Barretto.
Parang hindi ko kaya dito sa sariling bayan. Kailangan lumayo tayo.
Oo naman. Para kasi Gretchen Barretto Junior
<laughs> Gretchen Barretto
Junior eh! <laughs> Pero ingin ang takbo, ha?
Wait, weigh one hundred forty pounds?
Yes!
Weigh one hundred forty pounds.
At hindi lang yan, Mare. May casual tayo, Mare.
Kapaka. Ay, ba't butas ito?
Aba, hindi yan. Labas ang likod niyan.
<laughs> Sa likod pala, Ari.
Well, wait!
O, yan na sa'yo, darling.
Siyempre, boss, ang aking malaki.
Ay, fine! Diyos ko, talagang ikaw na.
Kumanda ka sa gagawin ko sa iyo.
Kaya mong gawin girl talaga, okay?
Oo. Girl, guerrilla. Ay, bitag pa eh! Ay, kinuha ko ito sa department store.
Ano sa'yo di yan? Hindi mo. Oh my God.
Kung ano ba susukat?
Mari, nakaano tayo, naka-record!
Ay, bakit? Aba, ay, may susukat ako eh.
Hindi ko...
Ako dito rin ako rin.
Ay, napabit ito. Oo. Sa bakit di mo kasalanan, Mari, kung nagsusukat ka nakalimutan mo?
Wala pa ba? Oo. Kaya nga, may amnesia ako, Mare.
Ah, aba.
Oh, maganda po, ayan po. Oh, may tag pa siya. Kaibigan ha, siyempre.
At syempre, ang mga gagamitin ko sa kanya, Mac! Sosyalan, Mac! Talaga mababago kanyang mukha.
Talaga,
Oo, Mac yan. Magaganda yan. At ito, oh! <laughs> Yan! Morphe!
Morph. Oh, pero mare, parang ano na, parang ano na, nineteen seventy-five pa yung pagkakakurbada, mga hulma, mare, putik-putik pa.
Buksan mo!
Ginagamit ito sa Miss Case, sa mga bukid, ano eh.
Buksan mo!
Buksan natin. <laughs> Mare, ilang bangkay na ang inayusan mo. <laughs>
Yan.
Oh, ay,
Oh, talaga naka...
ay kulang na iba.
Diyos ko talaga! Diyos ko, sigurado magiging babae. Abangan nyo yan, mga kaibigan, ang pagbabago ng mukha ni Tita Roba.
Thank you so much. Ah! Later, at may asikasuhin pa po siya dahil siyempre bagong taon.
Yes po.
Ayan na, nagre-ready na kami din eh. Ng... Ayan. Si Jenny, ano din eh. Si Jenny ang assigned din eh. Sa paglalagay ng uh, Happy New Year, Good Luck, Kenes. Yun. Ayan, meron din na rin. Lalagyan din daw. At pati raw, ari nagulat ako. At pati rin laurel para sa karne, ay lalagyan din daw rin ngayon. Ayan, pwede rin daw. Aba nga naman. Pre, naka-New Year outfit na aming mga anak. <laughs> Lexi! Yes, sara natin ito baka kayo tumakas. Ito, pinatan na rin namin are. Para bonggang-bongga, gold na gold. Ayan. It's one forty-six. Tayo po hindi pa nakakaligo. At kami nagkirihan nga ni Kumaring Banakelia. Babalik siya dito mamaya-maya. Nagpaparent ako ng e-bike kasi yun ang hirap nga kasi hindi tayo marunong mag-drive. So hindi ko naman pinag-abalahin yung ating mga nagdadrive sa atin dahil New Year, ay di na-arkila ako ng e-bike. <laughs> Sabi ko, baka markila ka ng e-bike. Kung pwede lang lakadin sana ang problema, layo nun sa kanila. Tapos ganun, para pabalik-balik kami magagamit na. So nag-post na ako. And susubo lang tayo ng konti. And then maliligo ako doon sa amin. Gusto ko doon. Tsaka parang na-check ko rin na halos araw-araw. And gumawa na po ng ano, ang paborito namin. Yung, yung dating ginagawa ng inay taon-taon at gusto-gusto na ng tatay. Yung chicken macaroni salad, wala kami ngayon. Pero yung isa sa paborito namin ng inay, yung refrigerated cake, meron. At saka yung gelatin na lagi nating inaasam-asam. Ayan na ang aming refrigerated cake. Ayan, kami na may kakaunti kaya ganyan lang. And ang aming gelatin, ayan. Nasa na mga lalagyan na. Pero may pinakita si Banak, may nagpapa-order daw sa palengke. Yung, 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 yung unang, yung sinaunang, yung, yun talaga yun noon eh. Kung ang gelatin, kung may kulay ang gelatin, yun talaga yun. Yung pink, yun talaga yung una, di ba? Mga bata kami, pink-pink na rin eh. Ay ngayon may mga keso-keso na. So naglaway ako, sabi ko bibili rin ako pag makakuha lang ng e-bike. Siya lang magdadrive si Banak, di kasi hindi rin marunong mag-e-bike. Ayun, tapos ay, yan, papasyal kami. Gusto ko rin pasyalan ang kanyang nanay. How about you, Flexi? Are you fine? Are you doing well? Mm.
Be good. Okay, sa year twenty twenty-five, I hope you study hard and be more polite. Yun. And huwag masyadong malandi. Okay. <laughs> Huwag muna mag-aasawa. Mag-aral mabuti. Robot Chang naman independent. Ito si Robot Chang independent. Ayan. Independent-minded. Ang aking panganay. <laughs> Ang aming panganay. Ayan. <laughs> Happy New Year! Be a good boy all the time. And sa isang araw, hanapin natin ang inyong mga parents, okay? <laughs> Makita pa kaya namin. Pero ang parents niya, hindi ko alam kung buhay pa, ay nandun lang sa kapit bahay. Kasi bigay siya sa amin ng katapat namin bahay. Ito naman si Flexi, ay bigay sa amin dat, ng dating girlfriend ni, ni Ira. Charang! Ay, hindi tayo tumigil hanggang di tayo naka-order na rin. Ayan. So, nagpa-order tayo kay Richard. Umuwi na muna siya, pumunta siya sa kanilang bahay. Idinaan lang niya rin. <laughs> Pero malambot pa siya, oh. Ilagay muna natin sa ref. Malambot. Malambot pa. Mm. Sarap. <laughs> Ang arte. Takot ikaw, Robot Chang. Bukas wala nang paputok. Wala na. Takot sila sa paputok. Feel okay, feel okay because andito naman ang mamo. Di ko kayo pababayaan, ana. Yan, okay. Okay, okay, okay. Okay, take a rest. Pahinga kayo at kakain maya-maya ng marami, ana. Sige na. Huwag na ma-stress, huwag na ma-stress. Ah, doon sa likod. Okay. There. Okay. Mm-mm-mm. Mm-mm-mm-mm. Ang cute, ah. <laughs> Mm-mm-mm. Mm-mm-mm. Mm-mm-mm-mm. Ay, nagsisimula na maglutuan. Ayan.
Hello, ate.
May nagluluto. Ano to, Tere? Ito natin din eh.
Lumpia.
Ha?
Lumpia, ayan. May wrapper.
Pang ano?
Si Robo. <laughs> Takot. Hmm? Pasok din sa loob. Ha? Ini? Naku. Nasisira na yata ang ating ano. Kasi ten years na itong computer ko. Huwag naman muna. Wala pang pambili. Lord, wag muna. Hindi ko pa kaya. Sana ay ano pa to. Sana ay magamit pa natin sa mga two years pa. <laughs> Ipon muna. Tulog muna kayo. Tulog muna, bunso. Tulog. Ikaw. Tulog muna, Flexi.
Happy New Year nga ay. Happy New Year, Tatay. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for everything. Thank you, Lord, for every day. Okay, ready na yan.
Oh.
Charan! Okay ba?
Ay, ganda.
Ayan. Kasi po, tayo talaga, ugali na natin na kailangan may touch ng yellow, may touch ng gold every new year. Because I believe that, naubusan.
The children are our future.
I believe that this is lucky for me.
Ha!
Sarap. Okay lang.
Okay, maganda po. From.
Okay.
Oh, ayan na.
Makalimutan ko ito. Picture mo ito.
Ay, katataba naman ng tarotot ninyo. <laughs> Wala bang payat? Ayun, may payat na.
Ano yung ganyan?
Eh, ito, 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 ito. Paano ito tatasin to? Alin niya, paano ito? Ganyan din. Pag inano, pag itinuwid.
Torotot dito. Torotot.
Ayun.
Okay.
Oh, ito na.
Okay, okay, right. Kailangan ko ng benta, ah, bebe, ah.
<laughs> Okay na yan.
Ay, happy New Year, paputok. Wala po paputok, bebe. Happy New Year! Happy New Year!
Saan ka din eh, are? Doon. Happy New Year! Ay! Tuwan-tuwa. Yes! Happy New Year! Wow! Happy New Year, Jenny!
Happy New Year, Tita.
Happy New Year, mga baby!
Wow. Happy New Year! Happy New Year na, just ka! Happy New Year twenty twenty-five! Kaya may mga tugtugan na. Charang! Ayan, so meron tayong mango float, meron tayong buko salad, meron tayong macaroni salad, meron tayong gelatin, meron tayong leche flan, meron tayong pasta, meron tayong lumpia, meron tayong kaldereta, meron tayong... Anong are? <laughs> Sila po ay magjowa, ayan.
Ano, ano parang minudo?
Happy New Year sa inyong dalawa, ha? Twinning talaga.
Happy New Year po. Parang minudo na, ewan.
Ari ay, apritada yon.
Ay, apretada pala.
Ari ay pansit. At meron tayo nito ng ating pampaswerte pa more.
Sarado kayo.
Ayan. Oh, yes. Kwento ko na sa inyo kanina, no? May dagdag na! Pampano garo, ari? May asin, may tubig at may bigas. Ayun, hindi ko alam kung ano talagang ano, are. Kung anong magic ang ibinibigay nito, pero yun, may mga tradisyon na na ko lang nalaman. <laughs> Na sinusunod na ilang kong kapamilya, ay di go lang tayo ng go. And then yan, mga palaman na konti. Okay, ready na rin.
Tsaka isang pogi nga po.
Yan, sampuging apo. At ang aking mga anak, ang aming mga anak. Ayan. So Robert at si Flexi, Happy New Year sa inyong lahat. Sana ay marami pa mga kwartang pumasok sa atin. Marami pa mga swerte. At marami pang pagkain at opportunities and blessings mula sa ating Panginoong Diyos. Thank you, Lord, for all these blessings. Happy New Year po.
Lakas nga ng ulan.
At ang masaya, walang putukan. Yay! Umuulan! Thank you, Lord! Walang putukan. Yahoo! Pero, makakatalon pa rin tayo dito. <laughs> Kasi ginagawa lang naman natin pag New Year ito, mga talon sa katurotot. Ayun. So, wala talaga tayong putok. That's why, it's fine. <laughs> Blessings yan. Blessings pa more. Thank you, Lord, for everything. Thank you, Lord, for everything. Ayan, si Bok na yung ready, ready na rin ang Padre de Familia. Ayan siya. Groovy, groovy. Hindi ko lang sabi brown. Hindi ko na natiningnan yung color. Yung color of the year. Kasi hindi ko na masyadong sinusunod yun. Dahil ako talaga kailangan gold at yellow. So, pero may konti namang brown. Pero, pero gustutin yung coat para may brown. Kasi naka-brown sila lahat. So magko-coat tayo ng brown. Parang, oh, di ba? <laughs> Di meron din tayong brown. <laughs> Ano ba sa ulan? Yun, puto ka na. Ah, ayun na. Ah, ay.
Okay! Ayos lang yan, kina. Dito lang mamo, dito lang mamo. Tama na kamo, na-stress si, ano, si Roba. Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year, Bunso! Mwah! Ay! Matapang si Flexi, matapang.
Gagawin tayo dyan eh.
Yeah! Happy New Year, everybody! Tatalon muna tayo. Talon tayo! Woo! Woo! Lalaki pa na ako. Nine and ten! Yun! Siyempre, iba yung lundag dito <laughs> sa labas. <laughs> Woo! <laughs> Nakatatlo pa rin nga eh. Happy New Year! Happy New Year sa inyong lahat!